Magandang umaga mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Tinext ako ng kaibigan kong humihingi ng panalangin. May bukol sa kanyang dibdib na nakapa ang doktor, kaya't siya'y kinabahan. Marami na siyang ibang problema sa kanyang kalusugan, kaya't lalo pang nakabigat ang balitang ito. Nangako akong ipagdarasal ko ang ultrasound niya at pinaalala ko sa kanya na mahal siya ng Diyos at siya ay in control. Kinabukasan sa misa, tumalon ang mga salita mula sa responsorial psalm. Iyong iniligtas ang buhay na ito, hindi mo hinayaang mahulog sa hukay. O Panginoon, ang mga nilikha ay nabubuhay dahil sa iyo, ako'y pagalingin at ang aking lakas, sana ibalik mo. Dali kong binahagi ang salita ng Diyos sa aking kaibigan dahil sigurado akong para sa kanyang mensaheng ito. Pagdating ng resulta ng kanyang mga tests, benign ang bukol at walang dahilan upang mabalisa. Kapamilya, may bumabagabag ba sa'yo? Huwag mo nang ubusin ang utak mo sa kakaalala. Dalhin ang mga ligalig kay Jesus at magtiwalang siya ang ating tagapagligtas. Tayo manalangin. Panginoon, ito po ang mga bumabagabag sa akin. Bahala na po kayo dito. Amen.